Everyone, it's me again, Kuya Daniel. And ano nga ba yung mga dapat tandaan kapag nakabangga ka ng sasakyan na kung saan yung sasakyan is unattended? Okay, please take note na based on the law, kung sino yung meron tinatawag na doctrine of last chance, siya yung may kasalanan kahit mali pa yung nabangga niya. For example, ako, nakabangga ako ng isang motor. Actually, naatrasan ko lang naman. Medyo mahaba pala yung likod ng motor kasi merong box. Natulak ko. So, bayad ako ten thousand. So, kung sino yung merong last chance para umiwas, para maiwasan yung aksidente, siya yung may kasalanan. Kahit pa sabihin natin naka-illegal parking yung kabila. Okay? Ganito, no? Based on my experience, ganito yung ginawa ko. Since unattended siya, baba ko. So, tinignan, inassess ko yung motor, naka kumot kasi, or should I say car cover, eh, hindi ko nakita yung damage. Then, ginawa ko, I look around, I try to help, I try to find, help tuloy, kung nasaan ba yung may-ari. Ngayon, may lumapit na isang babae sa akin, ay, sir, wala po rito yung ano eh, yung may-ari, umalis, kakaalis lang. So, ginawa ko, I leave my calling card. Okay? Para nang sa ganun, kasi alam nyo pag kayo na paalarma sa H P G tsaka sa L T O, matinding abala yung pwede nyong gawin. Okay? Bigyan ko kayo ng example dyan, no? Under, ah,
Sir, wag nyo lang iwan, sir, ah.
ah, nag-antay lang pasahero.
Aha.
<laughs> Thank you, thank you. Ah, nakapark kasi tayo sa, ano, sa isang private. So, at tawag dito, under Civil Code, Book four, if I'm not, if I'm not mistaken, uh, Article eleven fifty-six, obligation. So, obligation is a juridical necessity to give, to do, or not to do. Tandaan nyo na kapag nakabangga kayo, obligasyon nyong bayaran yun. Okay? So, kung ayaw nyo lumala yung sitwasyon nyo, based on the article na yan, gawin nyo. So, so ginawa ko number two is, nagbigay ako ng, uh, calling card dun sa kapitbahay. And then ganito, kung wala kang calling card at wala yung kapitbahay, for example ganito, no? Yan.
Naka, nakapark lang din siya dito sa area na to. Halimbawa, ah, you try to ano, no, ah, for example, I, I got this. I have index card there. May plastic siya. Lagay ka ng note. Ako po si tetetetete. Ito po yung number ko, nabangga ko po kayo. Ah, meet na lang po tayo, i-assess natin yung damage. Paggawa natin. Ganun. Ganun dapat. Ngayon, kung may dumaan na po na police, pangatlo yun, pangapat, or barangay, or yun muna, sa barangay. Sir, wala po yung may-ari eh. Ah, kailangan ko na kasi umalis, mag-iiwan ako ng contact number sa inyo. Ganun! On then number five, yung doon sa establishment, kunyari, ah, nasa Jollibee yung, oh, Jollibee yun. Ah, sige na. Nasa, kasi may naka-experience ako eh. Jollibee yata yung McDo. Andun kami noon. Magpa-park yung sasakyan, naatrasan niya. <laughs> Sabay alis. So, kung alam mo establishment yun, iwan at kunyari paalis na lang din kayo, nagmamadali kayo, iwan niyo yung con- con- contact number nyo doon sa guard. Para nang sa ganun, hindi naman kayo maging bad faith. Ganito ah, kaya ako sinashare yan kasi nabangga ako noon. Actually, kakabigay lang C C T V sa akin ngayon, uh, twenty-three days na after the incident. So, sana yung mga nakabangga dyan, laging good faith. Actually, yung nilabas kong sasakyan na bangga ng ewan eh. Ah, uh, yung sa church namin doon sa Quezon City, sa Methodist Church Santa Mesa, nabangga, ang laki ng damage. Yung buong la, right side door, tsaka yung gilid, dali, uh, light ace F X, nakakaasar. So, maging good faith kayo. Kasi alam niyo, pag naging bad faith kayo, dinemanda kayo niyan. Uh, base sa nabasa ko, kapag uh, intentional mong iniwan yung nabangga mo, may pwede ka pang magkaroon ng additional fine. Okay? Pag nakabangga ka lang naman at wala nasaktan, walang problema, yung fine ka lang, wala namang kulong doon. Hindi ka makukulong doon. Bayad ka lang talaga. Okay? So again, kapag nakabangga kayo, maging responsableng driver tayo. Kasi pag kayo binigyan ng oras ng uh, nabangga nyo, yari kayo. Kagaya ko, binigyan ko ng oras talaga to. Ah, uh, marami siyang pwedeng singilin sa inyo. Number one, damage to property.
Okay? Number two, moral damage. Kasi na-stress ka eh. Okay? Na-stress ka, pwede mo singilin yun. Lost damage, yung araw na hindi ka pumasok. Hindi ko sure ah, kung paano ang kwentahan yan, pero ang kwentahan kasi niyan, possible, kung nasa Metro Manila ka, minimum wage yung babayaran sa'yo per day. Or kapag nasa province ka, kung ano yung minimum doon, yun yung babayaran sa'yo. At hindi ko alam kung per gulong ba yun. So, halimbawa, four car, four wheel ako, times four yun. Yun ang babayaran niya. Tapos, kapag naging bad faith ka pa, pwede pang dagdagan yung fine na pwedeng ibigay sa'yo. Kasi nga, you have the chance naman na hanapin yung uh, nabangga mo, pero hindi mo hinanap, umalis ka kagad. Okay? Actually, meron pang isa eh. Sa bagay sa moral damage, yun na yung unjust vexation eh. So, yan yung mga dapat nyo tandaan. Ang ingay naman ng motor. So again, thank you for watching. See you next time.